Sinasalamin kaming gano'n, no? Inang inang yan, batang 4D yun. Kay Kamatis yun, no? Tangkawa, no? Putang ina, ang dami, oh. Nagulo lang kami, putang inang yung hayop niya ito, putang ina to si Boy Liban, nung madampot si Palaka. Ikaw ang naglagay sa akin ko sana maging pala ko eh, maging limpiyesa ako, ako nakakaalam sa labas eh. Nagdudumihan mo ako ng isip. Gusto akong birahin. Yung ba yung inuungkat ni Kwan? Inuungkat ni Pableng? 45? Ito yun oh.
Eto, Peter Rabbit, yung sinasabi ni Lolo Pablo.
Ah, Boy Luna, Romy Gutierrez, si Lilit, ang pinakapinuno nila si Jerry Sculptor. Ang Jerry Sculptor, pag nakita mo sa NBI, pag nagpunta ka, naka Magnum 44. Mestizo yun.
Sa buong pangungulungan ninyo, meron ba kayong isang karanasan doon na talagang tumatak sa isip niyo, hindi niyo makalimutan hanggang ngayon?
Oo, yung umakto na akong ako ang bibira. Kaya mo ba? Oo, sige. Kailangan mabiyak ang ulo niyang putang inang yan.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Sa buong pangungulungan ninyo, meron ba kayong isang karanasan doon na talagang tumatak sa isip niyo, hindi niyo makalimutan hanggang ngayon?
Oo, yung umakto na akong ako ang bibira. Nautusan ako ni Palaka, nasa 5 na kami noon.
Ano ba yung simula?
Talagang ay, gusto kong umayaw. Hindi ko lang mapahindian si Palaka. Kasi siya nagdadala si Palaka eh, nung nalipat kami ng 5. Galing kami 4. Ito pala si Palaka, kaaway si Ben Fajardo. Kakosa rin namin, Sputnik, BI naman yon. Nabubuisit siya kaya pag nakikita niya si Ben Fajardo. Araw ng linggo yon, hapon. May bumulong sa akin, lumapit kakosa ko. O tatawag ka ni Palaka. Eh, lumapit ako. Eh, mayor namin nagpapatawag eh. Ha? O ta, paluin mo si Kwan ha. Si Ben Fajardo. Sinasalamin niya eh. Nakalabit sa bintana, sinasalamin niya gano'n eh. Ayun oh, yung si Ben Fajardo, kitang-kita ko. Oh. Eh, tatlong bita yon nandoon na nag-uusap-usap. Nagdidilayin siya lang. Kaya mo ba? Oo, sige. May alalay ka, dalawa. Tapos binigay sa akin yung gamit. Si Snooki, tapos meron din yung dalawang alalay ko na gamit. Huwag mo sasakin. Sabi ni Palaka, palo-palo lang. Kailangan mabiyak ang ulo niyang putang inang yan. Ay, ang ginawa ko, pinalo ko. Yung dalawang kasama niyang bitay, si Totoy Life, bubunot. Eh, hindi niya alam, may alalay din ako. Kala niya, wala akong alalay. Kaya pala tayo Sputnik nga, sabi ganun nung isang bit ni Totoy Life. O sa personal to, utos ni Palaka to. Atas na kami yun. <clears throat> Pasok na ako ng brigada. Hinihintay ko na lang tawagan ako sa kwan. Sa OD, inmate, Godofredo Evangelista, alias Freddy. Mag-report ka sa OD, sa bandstand. Bartolina na ako noon. Pero humingi ako ng tawad kay Ben Fajardo. Nagpadala akong sulat. Kahit sa'yo mangyari ko, sa gagawin mo rin. Utusan ka ng mayor mo. Wala akong lakas loob sumarangga dyan. Kahit kakosa ko sa tira yan. Sa rush out namin noon, September 24, 1975. Kay Palaka hindi uso kubol. Nagulo lang kami, putang inang yung hayop niya ito, putang to si Boy Liban, nung madampot si Palaka, lahat ng mayor, tinapon ng medium. Ang pumalit si Boy Liban. Pati ako, motik ng kanain ni Boy Liban. Ikaw ang naglagay sa akin ko sana maging pula ko eh, maging limpiyesa ako, ako nakakaalam sa labas eh. Ba't ganun na nangyari? Nagdudumihan mo ako ng isip. Gusto akong birahin. Ngayon, si Junior Murder, may tira rin yun. Nakatarima kami, nagpatawag siya ng meeting eh. Yun pala, kakanain si Junior Murder. Pinagpapalo ng kwan. <clears throat> Marami na nagtampo sa kanya noon. Nadestino na nga ako, 1977, May.
Robo.
Si Romy Gutierrez, Batang Tondo yan. Nung malagay si General Lim sa NBI, lahat ng nasa backup team, may permit to carry ng kanya, may mission order lahat yan, may sweldo lahat yan, puro iscombik yan. Boy Luna, Romy Gutierrez, si Lilit, ang pinakapinuno nila si Jerry Sculptor. Ang Jerry Sculptor, pag nakita mo sa NBI, pag nagpunta ka, makikita mo yan sa bracelet. Saka ng bracelet nun, may ganito, may pangalan niya. Tapos naka Magnum 44. Mestizo yun. Itong interview na ito eh, bakit mo ipagkakait? Tsaka isa pa, ba't ka magsasalita ng kasinungalingan? Ba't hindi mo sasabihin mga totoong nangyari? Pag may kahiya yun. Tapos na yun eh. Pero talaga ako malaki sakripisyo ko sa Sputnik, lalo sa brigada ni Boy Kamatis. Limpiyesa ako. Kahit delikadong lugar, kosa, tubusin mo yung sinanda doon siya ko, ano, ng pera. Dadaan ka ng kwan, dadaan ka ng GIG, hindi pwede. Kailangan ang daan mo sa PX. Eh, ang PX eh, supplier namin ng PX, si Peter Rabbit. Yun ba yung inuungkat ni Kwan? Inuungkat ni Pableng? 45? Ito yun na. Oh.
Eto, Peter Rabbit, yung sinasabi ni Lolo Pablo.
Ah, baka mamaya magkaiba.
Baka iba, no?
Oo. Pero palagay ko ito na. Pero sana wag naman to kasi machichismis naman na. Eh, tindero sa kwanto, sa PX.
Ah, iba yun.
Pag may kalaban, pag may searching eh, yung mga patrol eh. Kuha agad ng, kasi pirming bukas ng zipper ko eh. Naka may plaster, may kuna ko rito eh. Goma, ando'y matalas ko. Peter, may patrol, sabi ko, kakapkapan kami. Ah, sir, ba't meron ka nito? Eh, sir, sabi ko, eh, mamanhid dyan eh. Para-para na, ah. Parang may bakat pa ng matalas ah, oh, yung nakagulo. <laughs> Ko wala, sir, kukuha ko ng pantalon ng shirt ko yan. Saltano ako, gago, kay kamatis ka eh. Ayo, sir, oh. <laughs> Sir, doon pag nagkakailangan. Eh ako, mahilig ako, nakayapot talaga ako. Tapos naka-polo akong orange, nakabalanggot ako. Oh, bakit? Ang gagano na, nakamba, atrasan yun. Pag ako naman na naunahan, atras din ako. Tapos nagtatawanan kami. Pero hindi kami magdidikitan. Putang na, baka mamaya, eh, magkabigayan, di ba? Tayo na nun yung paglalabas kami ng plaza, madami kami. Puta, mga brigada, oh. Nakalabas lahat yung mga salamin. Sinasalamin kaming gano'n, no? Tangina, sige, nasa isip nun. Inang inang yan, batang 4D yun. Kay Kamatis yun, no? Tangkawan, no? Putang ina, ang dami, oh. Walang lalabas, ha? Baka tumira yung mga buwang na yan. Pag may ugong, may tira yon, may titira. Pag walang ugong, tahimik, akala mo mahal na araw. Yun ang nakakatakot, yung wala kang makitang tao sa plaza. Ang limpiyesa, kagaya namin, magse-seminar ka muna yan eh. May makakausap sa'yo, hindi si Boy Kamatis ang kausap sa'yo. Kunyari mo, sila Gurang, sila Commander, sila Dillinger. Oy, tatlo kayo napili ah. Sa labas kayo. Ganito gagawin nyo, ganun, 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 ganito. Mga utos, susundin yung lahat yan. Kailangan malaman ng kung ano galaw ng plaza. May issue kayo matalas, puro snooki yun.
Hmm.
Ako minsan snooki, nasa ganun lang ng polo eh. Pero kadalasan dito, ito itong ng si Boy, di ba pag nakikita ko to eh, masakit na lang ang tato eh, gusto ko ipabura to eh. Kaaway na mortal ni Kwanto, ni Boy Luna. Tsaka yung tinira yung kakosa namin, si Igna Baraka, nasa labas kami lahat, ang dami namin. Walang nakapuna ron sa Bokso, titira sa GIG. Walang nakatunog, tsaka walang nahuling GIG. Puta kami dinaanan, tinira si Igna. May peace pang kami sa likod. Nakakita ko si Igna, nandun, no? Daing tama, pero buhay. Dinala namin sa ospital. Tapos walang mabawian. Kaya mali yung sinabing sa rancho kaya tinira GIG. Yun ang rush out ng September 24, 1975. Yung ranchero yun.
Oh, yun nga po.
Yung sabi kaya tumira ang Sputnik eh, nilalagyan ng marurumi yung pagkain. Wala na lang mahuli ang kwan. Babawi kami sa Okso, walang mahuli. Ang ina in-schedule ni Kamatis. Yun ang totoo nun. Kahit magkaharap-harapan kami lahat. Bawi yun. Yung tira kay Igna. Eh si Igna, ba't hindi mo pwedeng hindi iganti? Kasi si Igna, armory namin yun. Ang tagatago ng matalas sa buyon, yung iba ka namin, doon lahat ibinabaon ni Juanitong Bitay. Bitay pa yun ha. Batang pako rin yan, Juanitong Bitay. Siya nakakaalam nung matalas kung saan kakawitin. Pag may tirahan, yung kailangan ilabas yun, alam ni Kwan yun. Kung saan susungkitin yun. Kung baho nga ano, pag tinira si Igna, ang OXO titira sa GI.
Bawi. Bawi pala yun.
Eh siyempre, dadaan sila sa amin. Kumpiyansa kami eh. Hindi namin sila kaaway eh. Dumaan na sila nung una eh. Napanami nakapuna na eh. Wala naman nangyari, di ba? Nang bumalik. Siguro para wag masero, nagputol rehas eh.
Hmm.
Binira si Igna. Puta naman si Igna. Sabi ko, mamamatay si Igna. Sabi ni Igna, dala namin sa ospital eh. Daanan lang siya. Pero mabalitaan ko namatay si Boy Kamatis, talagang nalungkot ako. Sabi lang nilang walang niya si Kamatis. Oo, may kawalang niya ang ginawa. Yung pagkakatira kay Noli Patuga. Pinatira niya.
Oh.
Tapos kung may pangaral yan eh, sa amin, sa Malabon. Kung saan man ako mapunta, kung saan ako matarima, mga bata, walang mangyayari. Malululong lang kayo sa kapahamakan yan. Eh, kasi katwira na iba. Oh, di ba, tanda ka na eh. Di ba?
Hmm, nga po.
Ba't noon hindi mo naisip yan? Wala hindi ako kumikibo eh, mga bata eh, baka may rambulin ako ng yun eh. Wala magagawa ko, tanda-tanda ko na. May apo pa ako. Talagang mahalaga yan, yung respeto. Kahit bata sa'yo, galang mo. Para wala siyang masabi, hindi ka mapagsalita ng... Kaya kayong mga kabataan ngayon, ang maipapayo ko sa inyo, huwag niyong gagayahin yung mga Kagaya ko na nalis ng landas, mahirap eh. Ang pinakamaganda niyan, kung kakayanin nyo, umayos na lang kayo, sumunod na lang kayo sa nakakatanda sa inyo, lalo yung mga magulang nyo, maawa kayo. Naghahanap buhay ng maayos para lang sa kagaya sa pag-aaral nyo. Kaya tumbasan nyo ng maganda. Nang sa ganun, sa bandang huli, matulungan mo sila. Hindi kagaya ko. Wala, ito na.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito, sapagkat di lang to basta inukit, kinuwit o para lang maitatak. Sa halip dinaan sa masusing proseso nang sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata, masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man, bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.
Igalang nyo yung sinasabi ko sa inyo kasi hindi para sa akin yan, para sa inyo yan. Matutulungan nyo ang magulang nyo. Giginhawa pakiramdam ng mga magulang nyo pag nakitang nagbago kayo. Doon na sa mga batang lumilis ng landas. Maganda yung makatapos ka, matulungan mo yung magulang mo, makatulong ka sa ibang tao, maligaya ka nun. Mga patagilid na tingin ni buhay na ganyan. Pirming kasado matalas nun. Yung, kasi ang trusty police, lisensyado yung gulok namin, tsaka yung matalas namin, walang pwedeng humuli doon. Pwede kang huliin kung nanaksa ka. Pero pag yung nasa duty ka, pwede kang manghuli. Parang ang pulis eh. Kasi arbor na itong ganito mo. Huli mo na sa katawan ko. Huwag lang kako dito, tsaka dito. Ay, pag nagpantalon ako, nagdamit ako, malinis kang tingnan.
Yung tattoo ko.
Para ligtas sita. Nung tatakan ako ng Sputnik, unang-unang tattoo sa akin ng Sputnik ito, di ba? Nako, pag nakita mo to, akala mo talangka. Nako, ito yung parang talangka yung Sputnik mo ah. Itong si Loy ngayon, inarbor, sabi ni si Loy, Kosa, patatatuan kita ng pangalan ko para matakpan yung Sputnik, ililipat natin sa pigi. Sabi ko, sige. Yan, nitakpan, nilagyan ang pangalan niya, si Loy Saksak. Tapos yung Sputnik ko, nilipat na rito. Nung buray naman sa RDC to, nagpasingit na ako ng maliit dito, Sputnik. <laughs> Siya nga pala, shoutout sa iyo, Patrick Bautista ng <clears throat> Taguig. Shoutout sa iyo, Kosa ng Jun Suwayan. Tsaka sa mga taga Muzon, Malabon, shoutout sa inyo. Lahat ng mga kakosa ko dyan, tsaka mga tropa ko. Boss Jello Cristobal, hindi kita makakalimutan. Malaking tulong ang ginawa mo sa akin ng mga panahon na yon. Japo Cristobal, kay Kapitan, Japo, Kapitana Dote Cristobal, M-Boy, saka sa inyong lahat ng pamilya. Malaki ang utang na loob sa inyo. Yeah, good luck sa inyo.